Yan ay ano daw yan, isang libong pantalon. Mahal oh. two five pa lang yan ay. two nine.
One, di jacket na gina, one, ah, three thousand.
<laughs>
three thousand five.
Daya, daya sweater lang, two nine na yan masari na dali. Malya ka, Kashmir.
Hmm. Yun na.
May nangingina ka. eight thousand. eight five pa na yan eh. Shearling, shearling ano eh.
Jay, ko di ay. Shearling eight thousand five hundred. Putang na.
<laughs>
Kahit shearling ita.
Jacket na jacket ko three five. Alpha ko, nangingina man na ginaw. Talyano kami.
Sir, ah, sir, dati siguro shearling na ta. Dati jaka dati eh, Amerikana eh.
Hmm. Ay, ta leader ate shearling na ko na.
Why, why? three thousand five di ay uh, Amerikana.
Brunello Mali, mamahal naman ako.
eight thousand five hundred di jacket.
Isa eight thousand.
Bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Kaya nandito tayo sa isang park dito. Dito kami dati nagtatambay ng mga kaibigan ko nung bagong dating ako rito. Diyan naman yung Galleria Cavour. Yan, may nag-aaway dyan sa telepono. So dyan sa itaas, ayan, mga bahay ang mga yan, pero sa ibaba ay mga negosyo. At ang mamahal ng mga ano dyan, ng mga paninda nila. Kagaya doon, no, Louis Vuitton. So nung bagong dating ako ay dito kami tumatambay noon. So yan, doon, puntahan natin ang ating kaibigan doon. Kasi dyan ay caretaker dyan. Siya ang magsasara ngayon. Bali, tatlo silang nag-alternate dyan. Siya ang naka, ano ngayon, kaya puntahan natin. Siya ang naka-duty ngayon hanggang alas nuwebe mamayang gabi. So ang oras ngayon ay alas singko. Ngayon ay alas singko ng hapon. So marami pang dekorasyon kasi hanggang ano eh, Three Kings hanggang six kasi piyesta pa. Ito yung mamahal ng mga paninda nila dito. Mga presyo.
Yo, ang ganda ng mga ano, dekorasyon. Dito kasi mga mayayaman ng mga tao rito kaya may nagbabantay. Swerte naman yung kaibigan ko rito, yung nakapasok dito. Bali dalawa silang Pinoy at isang isang ibang lahi. Oh. Yan, mga may tatak, may marka. Puntahan natin ang ating kaibigan. Maganda kasi rito kasi yan, Prada. Mamahal ang mga paninda nila dito. So, ayan, Gucci. Puros may tatak. Kaya mahal ang upa nila rito. At may tatlong nag-alternate na caretaker, barbor. So yung kaibigan natin ang magsasara ngayon mamaya. Ayan, for you. For your money. So dito sila. Swerte nila ngayong December kasi marami silang tip. Oh, yung portiere. Ibig sabihin yan, gwardiya. Siya yung gwardiya ngayon. <laughs> Kalkat! <laughs> Ya, kumusta? Bulan lo!
Yeah, wala na.
Agwan monitor ka pala eh. Alaga nga. <laughs> Nagkano mo T V mo to eh.
Hindi ka doon.
May ba siya? Ito ni Sir Jojo. Ito ni Guardia to eh. <laughs> Ah. Yan, dito na sa taas. Yan na. Aba, hamin siran, siram na yan eh. Ay ba? Ano ba, di marka amin dito eh. Dakpal mo ito eh, nanginang upa na to.
Ako ba na?
Talo kayo magsublat ka.
Hmm. Kaya pantalon nga di dyan, sarap mo sa river. Pantalon na.
Eh, natawa ni video. Ay, dapat dala niya, pumunta siya eh. Hmm. Ang daming mga um, mamahaling marka, lagang may tatak.
Kisan, ano?
Eh, ang inati po ko sita.
Kwintan sa.
Ay. Eh, nang inati po ko sita. Haircut. Eh, opisina, abogado kada ko dito ta. Hmm. Brunello ay ay ay.
Hmm. Nangina mo
Oh, di marka. Eh, nagkapuwa ka tayo tan.
Ah.
Tayo sa ngaribaw, tayo. Yan, ay, ano daw yan? Isang libong pantalon. Mahal, oh.
two five pa lang yan ay. two nine.
One, di jacket na gina, one, ah, three thousand.
<laughs>
three thousand five.
Daya, daya sweater lang two nine na yan masari na dali. Malya ka, Kashmir.
Hmm. Hindi na.
May nangingina na. eight thousand. eight five pa na yan eh.
Hindi, what di
Shearling, shearling ano eh.
Shearling eight thousand five hundred. Okay na na.
<laughs>
Kahit shearling ita.
Jacket na jacket ko three five. Alpha ko, nangingina man na ginaw. Talyano kami.
Sir, ah, sir, dati siguro shearling na ta. Dati jaka dati eh, Amerikana eh.
Hmm. Ay, sa leader ate Shirling ka na.
Why, why? three thousand five di ay uh, Amerikana.
Brunello Mali, mamahal naman ako.
eight thousand five hundred di jacket.
Isa eight thousand. Ciao. Yun nila rito, Hogang. May tatak talaga, Tods. Kaya ang mamahal. So, ayan. Ikaw, balbaliwan tao, tiyak kita. Kami sa tao.
Kaya saman.
Una ka rin ako, dapat pasok ko dyan. Wala.
Partida dua kalding.
<laughs> Pipa alam na kaldaing.
Eh, Giancarlo.
Ay, diyan ka lang. Nangihina mo, diyan ka lang.
Da pito nga kalding na din na panda.
Yeah? Kita swerte na ano, lalo na pipitas.
Oh, ada pa ya. Napipintas ko naman ni Jack. Ay ni Oscar.
Hmm. Meron naman.
Pipintas pang kilawang kung ano mo.
Kaalam to, wala tao, no?
Ay ke
<laughs> Parang meron tayo, dekat.
Well, well.
Nglarot. Ciao, ciao. Ang sarlaw ka. Mga mga pang sasakyan. Puno, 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 puno.